Ang LEIPER GAMEFOWL, isang lahi ng sikat na manok sa labanan na may komplikadong kasaysayan. Ang LEIPER GAMEFOWL ay isang uri ng manok sa labanan na kilala sa kanilang kahanga-hangang lakas, liksi, at di mapagpipigil na fighting spirit sa labanan. Ngunit, ang pinagmulan ng ganitong lahi ay nakapalibot sa misteryo at maraming debate. Kahit na ang tiyak na detalye ay hindi malinaw, malawakang pinaniniwalaan na ang LEIPER GAMEFOWL ay binuo ni William Leiper, isang mataas na iginagalang na breeder sa Scotland, noong huling bahagi ng 1800s. Ang ganitong pag-aakma ay naging karaniwang salaysay sa mundo ng pag-aalaga ng gamefowl, kahit na ang karagdagang pananaliksik at pag-eksplora ay maaaring magbigay ng mas maraming ilaw sa tunay na simula nito. Ang Leiper lineage ay binubuo ng dalawang natatanging lahi, ang orihinal na Leiper at ang Leiper Hatch. Ang orihinal na Leiper ay resulta ng pag-cross sa pagitan ng isang long-tailed at short-tailed asil, isang lahi na kilala sa kanilang nakakatakot na laki, malawak na pakpak, at kahanga-hangang mga balahibo sa buntot. Ang mga katangiang ito ay naging dahilan kung bakit ang orihinal na Leiper ay isang mataas na hinahangad na kampiyon sa mapagkumpetensyang mundo ng cockfighting. Sa kabilang banda, ang Leiper Hatch ay isang hybrid na pinagsama-sama ang ilang asil bloodlines, ang orihinal na Leiper, at ang Hatch na lahi. Ang natatanging kombinasyon na ito ay nagbigay sa Leiper Hatch ng kahanga-hangang liksi, lakas, at tibay na ginawang isang matinding kalaban sa arena. Sa paglipas ng mga taon, ang LEIPER GAMEFOWL ay sumailalim sa malawakang selektibong pag-aalaga upang pahusayin at palakasin ang kanilang mga kanais-nais na katangian. Ang mga breeder ay nagpakita ng dedikasyon sa maingat na pagpili at pagpapares ng mga manok na may pinakamahusay na potensyal sa genetika, na nagresulta sa pagbuo ng modernong bersyon ng lahi na kilala natin ngayon. Ang walang sawang pangako sa kahusayan sa pag-aalaga ay nagbigay sa LEIPER GAMEFOWL ng reputasyon bilang isa sa mga pinakamahusay at iginagalang na lahi sa mundo ng gamefowl. Ang kanilang reputasyon sa bilis, lakas, at katalinuhan ay naging dahilan kung bakit sila ay isang mataas na hinahangad na lahi sa mga tagahanga at breeder ng gamefowl sa buong mundo. Ang pisikal na anyo ng LEIPER GAMEFOWL ay talagang kahanga-hanga. Ang mga manok na ito ay mga iconic na figures sa mundo ng gamefowl, kilala sa kanilang kahanga-hangang laki at makulay na balahibo. Ang Leiper Rooster, lalo na, ay isang nakakagulat na tanawin. Sa karaniwang timbang na 8 hanggang 10 pounds, ito ay may isang kapangyarihang presensya. Ang kanilang marangyang crest ng mga balahibo ay nagdaragdag sa kanilang lakas, hitsura, habang ang kanilang mahaba at malakas na buntot at pakpak, na maaaring sumaklaw ng hanggang 2 talampakan, ay ginagawa itong isang matinding kalaban sa hangin. Ang Leiper Hatch, kahit na madalas na mas mapusyaw ang kulay kaysa sa rooster, ay may parehong malakas na pangangatawan at atletikong build na ginagawa itong pantay na kayang makipaglaban sa fighting pit. Sa mga tuntunin ng estilo ng labanan, ang LEIPER GAMEFOWL ay kilala sa kanilang agresibong ugali at katatagan. Kahit na sa murang edad, ang mga stags, mga batang lalaking manok ng ganitong lahi ay nagpapakita ng isang matinding fighting spirit sa labanan at hindi magdadalawang isip na makipaglaban hanggang sa huli. Ang mga Leiper ay mga versatile na mandirigma na kayang umatake sa lupa at sa hangin.
Sila ay may mahusay na timing at reflexes na nagpapahintulot sa kanila na magbigay ng accurate at malakas na palo sa kanilang mga kalaban. Ang kanilang tibay at stamina ay lubos na pinahahalagahan na nagbibigay daan sa kanila na mapanatili ang labanan sa mahabang panahon. Ang mga katangiang ito ay naging dahilan kung bakit ang LEIPER GAMEFOWL ay isang paborito sa mga tagahanga ng cockfighting na nagpapahalaga sa kanilang kakayahan sa labanan at sa kanilang kompetitibong fighting spirit. Ang LEIPER GAMEFOWL ay nagkaroon ng malalim na epekto sa kasaysayan ng cockfighting, lalo na sa Pilipinas, kung saan ang sport ay kilala bilang cockfighting. Ang reputasyon ng lahi sa lakas, liksi, at fighting spirit sa labanan ay naging dahilan kung bakit sila ay isang popular na pagpipilian sa mga Pilipinong cockfighter na matagal nang hinahangaan at iginagalang ang kakayahan ng Leiper sa cockpit. Ang impluwensya ng Leiper ay lumalampas sa fighting arena dahil ito ay naging isang simbolo ng dedikasyon, pagsisikap, at paghahangad ng kahusayan sa larangan ng cockfighting. Ang tagumpay ng lahi sa Pilipinas ay tumulong na ipopularize ang cockfighting sa bansa at nag-ambag sa kanilang kultural na kahalagahan. Tumingin sa hinaharap, ang LEIPER GAMEFOWL ay nananatiling isang mataas na hinahangad na lahi sa mundo ng cockfighting. Ang mga breeder ay patuloy na maingat na pinapanatili at pinapahusay ang bloodline upang matiyak ang kanilang patuloy na dominasyon sa sport. Ang mga tagahanga mula sa buong mundo ay may mas madaling access upang makipag-ugnayan, magdiskurso, at mag-trade ng mga kahanga-hangang manok na ito. Ito ay higit pang nagpapalakas sa katanyagan at pandaigdigang abot-tanaw ng LEIPER GAMEFOWL, na tinitiyak na ang kanilang pamana ay mananatili para sa mga susunod na henerasyon. Habang ang alamat ng Leiper ay patuloy na unti-unti nang nabubunyag, isang bagay ay sigurado, ang mga hari ng pit na ito ay magpakailanman ay may isang espesyal na lugar sa puso ng mga tagahanga ng cockfighting. Ngunit, mahalagang lapitan ang paksa ng cockfighting ng may sensitibilidad at isaalang-alang ang mga etikal na implikasyon at mga alalahanin sa kapakanan ng hayop na nauugnay sa sport. Kahit na ang artikulong ito ay nag-explore sa kultural na kahalagahan at kasaysayan ng pinagmulan ng LEIPER GAMEFOWL, mahalagang bigyang diin ang kahalagahan ng responsableng pangangalaga ng hayop at pagsunod sa mga nauugnay na batas at regulasyon. Ang cockfighting ay dapat lamang isagawa sa mga lugar kung saan ito ay legal at may pinakamataas na paggalang sa kapakanan ng mga hayop na kasangkot. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa historical context at kultural na tradisyon na nakapalibot sa cockfighting, pati na rin sa pagtataguyod ng responsableng mga kasanayan, maaari nating tiyakin ang pag-preserve ng mga lahi tulad ng LEIPER GAMEFOWL habang pinoprotektahan din ang kapakanan ng mga kahanga-hangang hayop na ito. Ito ay ating responsibilidad na mahanap ang balanse sa pagitan ng pag-preserve ng kultural na pamana at pagprotekta sa mga karapatan at kapakanan ng mga hayop, at magtrabaho tungo sa paghahanap ng mga alternatibong anyo ng libangan at kompetisyon na hindi kasangkot sa pagmamalupit sa hayop.